Hi guys! Hello, good evening everyone. Today is weekend and welcome back again to my channel. By the way guys, look at that. Ito na yung hitsura ng aking store. May bumili guys, and then hindi taga dito sa amin guys, hindi neighborhood ko. May nagsasabi siya sa akin na ano daw nangyari sa store ko, but empty. I think hindi naman empty guys. May laman pa naman ng mga noodles. Yung biscuits lang siguro at saka candy. But tomorrow guys, kasi umuulan. So tomorrow pag may time ako, pupunta tayo ng market guys para mag-refill. And let's go! Para naman magkalaman. Okay, para walang comment. Ay, charot lang guys. So, fast forward guys, pagkatapos ko today Sunday, pagkatapos ng church, dito ako sa first store kasi wala pang stock. So, ito yung item guys sa first and second store. And let's go! So, yes guys, kauuwi ko lang sa market and nandito na ako sa store guys. Umuulan, but first is i-arrange ko muna itong mga candies guys dyan sa may estante guys, lagayan ng mga candy. Ay, mga biscuits. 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 Candy. Ouchies guys. So, pasensya sa face ko guys, hagardos. <laughs> So, bali guys, aside sa mga biscuits, bumili na rin ako ng Alpine, Erin cheese, mayonnaise. So, add on, add on lang tayo guys. And next time, bibili na rin ako ng fruit cocktail guys, additional. Go. Max.
Thank you. Sarap.
So, shout out sa mga manok guys. Ang dami-dami namin chicken fight dito. Almost 30 plus or so. So, yung voice over ko sometimes may manok talaga na background. So, sugar. So, yes guys, next is itong 1/4 na, nabulon ako guys, 1/4 brown sugar kasi dalawang pack na lang ang nabilin. So, bumili ako ng 15 packs. As what I said guys, hindi ko mabili yung money ko is 4,000. So, nag-additional lang ako guys sa mga item na dapat bilhin or i-additional guys. So, baka next time marami na akong mabili. But for now, nag-rely lang ko guys sa aking lista. So, let's go!
Ayo, nga duha ka bravo niya, Hansel din. Duha ka bravo niya, Hansel dayon isa.
Thank you. So yes guys, next is ito namang mga noodles and pancit cantons. But before that, i-cleaning, i-wipes ko muna ito guys kasi alikabok yung glass stand natin. And then, first in, first out yung pinurchase ko guys. First kong gi-arrange. And then second yung mga previous noodles guys. So ito yung cycle. First in, first out. So let's go! So, lastly guys, is itong mga biscuits. Ito talaga yung main na pinunta ko. And yung mga Hansel Bravo guys is 8 pesos. Fudgy Bar at Lava Cake is 10 pesos. Calchis, 15 pesos guys. So, let's go!
Yo, load. Sa signal ba? Load.
So yes guys, baka mag-wonder kayo, other binibenta namin is gasolina, sa sister ko yun. Sa load guys, sa sister ko yun. So at least may extra income yung sister ko dito sa store also guys. So let's go! So magic sarap guys. Tag 6 pesos. Himayin. Bili ako ng additional. So yes guys, may stocks na tayo na biscuits. Kasi atong weekend guys, wala, empty na talaga kasi madaming bumibili. May candy na tayo, mga noodles, coffee. So dito guys, may stock pa ako. So nag-add on lang ako ng 15 pieces each lahat ng flavor ng canton tsaka noodles guys. Nakalimutan ko yung 25 grams. May bumili na sa 300 grams na Bear Brand. So, may nag-comment kasi bakit daw empty yung store ko. So, weekend guys. So, talagang wash out siya guys. So, ito na yun guys, may stocks ko. So, next natin guys is mga canned goods naman. So, may candy na rin ako guys. So, yun lang guys. Lahat ito is 4,000. Mahal talaga ng bilihin pa guys. At least may stocks na ako dyan kasi empty yan. So, yun. Pag empty guys, pag wala nang laman, meaning to say, maraming bumibili. So, thank you guys for watching. Bye!